Shucks, kinabahan ako. Kasi sabi nung isang staff or yung director na si, kung si Direk Eric Salutman yun, sabi niya, "Ikaw! You stay!" Sabi niya! Shucks! Kinabahan ako.
Echo.
Yes! Hi guys. Yes. Tama yung nabasa mo sa thumbnail. Yeah. Nag-audition ako sa P B B and today, ikwento ko yung mga experiences ko sa P B B and yeah, hope you enjoy. So guys, two thousand nine, P B B Double Up. Kung naalala nyo si Melai Cantiveros, yung batch niya na Melai Cantiveros and Jason,
Lumabas man ang confession room, si Melai patuloy ang pangungumpisal sa isa pang nominadong si Princess.
<laughs> Pagsabi no ang dan, trying hard na ra ba ko ha?
Ano yun ha? Parang, parang demonyo sa likod ko.
Oy. <laughs>
yung batch kung kailan ako ay nag-audition sa Holy Angel Angel University sa Pampanga. Actually, ano yun eh, nag, nagtatrabaho pa ako sa Olongapo. Bigla-bigla na lang, um, sabi ko sa sarili ko, try ko kaya. Kasi ang dami nagsasabi sa akin ng mga kasamahan ko, tsaka ng mga kaibigan ko na why don't I try yung pag-audition. So, napi-, ano, hindi naman sa napilitan. <laughs> Sinubukan ko lang. Ayoko may pagsisihan sa huli. Malay mo, di ba? Yun lang naman. Malay mo lang. After two to three hours na biyahe, mga siguro mga four or mga five, nakapila na ako. Ang daming mga bata, ang daming teenager, ang dami din mga adult, syempre. Actually, yun yung batch ng P B B Teens at saka P B B, uh, adult na double up. Ang dami. Sobrang dami ng mga tao doon sa paligid. Nakapila na kami ng alas kwatro. May nang una na sa akin, sa amin. Nasa gate, palapit na sila sa gate, parang ganun. Pero kami, medyo malayo na. Tapos, at anong oras na yun? Alas singko na ng umaga. At ang sabi sa amin, magbubukas ang gate ng alas otso ng umaga. Tapos, kita ko sa inyo kung ano naging problema. Tulad ng sabi ko kanina, meron, meron akong naging problema. Bago pumasok, wala naman talagang sinabi kung ano yung, kung saan at kung paano ta- kami pipila. So kami naman, naka-, talaga nakapila lang kami. At dahil nasabi ko nga na iyon yung batch ng my P B B Teens at my P B B Double Up. Da, sobrang asahan mo na madaming nag-audition. So ito ko na nga. Mga ten A M, malapit na ako sa, sa lugar kung saan, uh, nag-audition. Kita ko na kasi yung building eh. Super lapit na. Tapos, pagkita ko, <laughs> sa harapan ko, ang mga nasa harapan ko pala ay mga bata. Mga teenager. At saka medyo napapaisip ako, itutuloy ko ba to? Or ano bang gagawin ko? Kasi parang iba yata yung pinilahan ko. And then true enough, iba nga yung napilahan ko. <laughs> P B B Teens pala yun. Kung susumahin mo ilang, ilang, uh, mga ilang oras na lang, siguro mga isang oras na lang, nandun ako sa loob ng hall. Tsaka hindi rin, hindi rin ako papayagang pumasok kasi adult na ako noon. Umalis ako doon sa pila ko. Uh, pumunta ako doon sa pila medyo huli, doon sa may adult. Kasi sabi ko, uh, nakiusap na lang ako doon. So, sumingit kasi nakapila ako sa teens. Eh, kanina pa naman din ako, sabi ko sa... Tsaka nauna naman talaga ako sa kanila. Yun nga lang, mali yung pinilahan ko. ten, ay eleven or twelve, dapat nandun ako sa, sa lugar ng audition. Anong nangyari? Umusog pa ka ng umusog. And yun na nga. Ang oras na ako nasalang, alas dos ng hapon. So, yun. Alas dos ng umaga, <laughs> umalis ako ng bahay. And alas dos na ng hapon, ako nasalang sa audition. Sarap! So doon ko napatunayan na patience is a virtue. <gasps> Grabe. Grabe talaga yun. So, kikwento ko ngayon kung ano nangyari sa loob ng audition hall. Medyo yung anxiety ko, andyan na. Hindi lang dahil sa kinakabahan ka na anong gagawin mo, anong mangyayari. Kasi first time ko yon na mag-audition. Nakatanda ko mga alas kwatro na ako nasalang noon. Uh, pagpasok namin sa audition room, uh, nakapila kami noon. Tapos by row, mga apat or anim na row. Tapos, um, kitang first time ko nakita si Dele, si Direk Lauren Dyogi. <laughs> So alam mo yun, parang na-starstruck ako. Sabi ko, shucks, anong nangyayari? Anong sasabihin ko? Ano itatanong niya? Anong, grabe, ah, di ko alam talaga. Tapos kinikilig ako na parang, oh, first time ko nakakita ng director, di ba? Ano kaya pagawa sa amin? Ano sasabihin niya?
So yun, sabi sa akin ni Direk Lauren, kunwari, um, mga hayop kayo, uh, gumawa kayo ng sound na gamit ang hayop na nire-represent nyo. Or ibig sabihin, kung hayop kayo, anong hayop kayo? So ako, shucks, anong hayop ang, <laughs> ang gagawin ko para mapansin? Dahil nung panahon na yung paborito kabayo. <laughs> So, for some reasons, parang kabayo yung napili ko. Hmm, hindi ko alam paano yung, paano yung sound ng kabayo yung nare, nung ginawa ko. Paano nga? Tuk, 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 tuk. <laughs> Ganun, di ko alam. Tumatakbo-takbo ako na parang kabayo. Eh, ganun, ganun, ganun. <laughs> Hindi ko alam talaga. Parang tanga noon. Eh, halos lahat naman kami parang tanga. Tapos, parang ilang seconds lang, humihinto-hinto kami. So, nagagalit si Direk Lauren. Sabi niya,
Oh, ba't huminto kayo? Sinabi na ba ng direktor na huminto kayo?
sabi niya gano'n. So, shucks, stop ba? Nakakatakot siya. Sabi namin gano'n. So, sounds na naman kami. Yung mga kasamahan ko, may katabi ko, ibon. Katabi ko, aso. Ako, kabayo. May pusa. Kasi di ba yung ten seconds na yun, huminto kami. Nagalit siya. Nung tuloy namin hanggang twenty seconds, thirty kami or forty, walang napili sa amin. Hindi ko alam. <gasps> Walang napili. Tatandaan niyo yung istorya ni, sino nga ba yun? Yung kaibigan ni, ano, Jason Gainza, nakabas niya. Kalimutan ko. Ilalagay ko dito kung ano yung pangalan niya. <laughs> So, ang ginawa niya dati doon, nanghingi siya ng <laughs> pamasahe sa isang staff. Tapos yun, napansin siya ng staff, napansin siya ng Direk Lauren. Parang sabi ko, shucks, parang gusto kong gumawa ng eksena. Sabi ko, para, para at least ma- malaman nila na andito ako, ganyan. Shucks, ano ba gagawin ko? Sabi ko, ganyan. Ayoko naman gawin yung ginawa niya na manghingi din ako ng pera para lang malaman, di ba? So, hindi, ang originality yun. Nangyari, nung sinabi, oh sige, labas na kayong lahat. Sabi niya gano'n. Oh, dito lang po, dito lang. Tapos ako, ayoko pang lumabas. Kasi siguro, ako yung kahuli-hulihang lumabas sa aming batch na yon. So, ay hindi ko matanggap na hindi ako napili or hindi ko matanggap na hindi man lang ako na parang twenty seconds ng buhay ko, eh, biglang gano'n na lang. Sabi ko, shucks, first time ko to. Ayokong, ayokong, ano, ayokong mabaliwala. Parang gano'n. Ano gagawin na eksena actually. Pero, ah, uh, ayaw umalis ng paa ko. Tapos, is, aanin ko sana siya, i-approach ko sana siya bago man lang ako uh, lumabas. Tapos biglang, sige na, labas na kayo, labas na, sabi ng isang staff. Tapos biglang, ah, wala na. Uh, wala na ako nagawa. Parang gano'n. So, natanggap ko na lang na it's not my age.
Kuya, ba't di mo ako pinapasok? <laughs> Kuya! Actually, ano to? Actually, nasa likod ko, local um, T V station. So, dyan na lang kaya ako mag-apply. <laughs> Baka meron din P B B dyan. Realization ko sa experience ko ng pag-audition sa P B B, siguro ano, nung time na yon wala pa akong makikwento. Wala pa akong, hmm, di pa ako ready siguro. Parang ganon. Hindi ko alam. First time ko lang <laughs> naman nag-audition. Hindi pa, yung confidence level ko hindi din ganun kataas. Madami pa akong priority. Tsaka hindi din naman tayo ka, kasing gwapo ng mga P B B. Wala akong pinagsisisihan na bakit ako nag-audition. At saka wala akong pakialam. Um, pero, huwag kang bibitaw dahil may kasunod pang kwento nito. So, ito ka na nga. After three years, hindi pa din ako nakontento. Nag-audition pa rin ulit ako. P B B Unlimited with Slater Young as a grand winner. Eh, sinubukan ko ulit ang aking luck kung talagang para ako sa P B B. Kung papapasukin ba talaga ako sa bahay ni Kuya o hindi. Dahil una, hindi ko natanggap at feeling ko hindi ko ginawa yung best ko. So this time, gagawin ko ang best ko. So ito yung journey ko ng second try ko na mag-audition sa P B B um, Adult. Tama-tama naman na day off ko, yung panahon na may audition, hindi ko, hindi ako sure kung Vista Mall siya or S M Novaliches. Ginawa ko lahat para nakapunta sa Novaliches. First time ko pumunta ng Novaliches, galing ng Olongapo, to, uh, in the morning again, tapos alas sais ng umaga. So, alam mo yung anxiety ko, super talagang. Pero at this time, um, medyo handa na ako. Alam ko na yung gagawin ko. Pag may pinagawa si Direk, si Direk, si Direk, uh, Lauren Jogi, gagawin ko lahat. Kaya si Hodang mag-tumbling-tumbling ako, kaya si Hodang kakain ako ng apoy para lang mapansin niya. So this time, feeling ko handa na ako. Wala. Gagawin ko lahat para lang makuha, makapasok sa bahay ni Kuya. So di malamig. <laughs> Kaya ganito ako magsalita kasi giniginaw na ako. Super lamig talaga sa labas. Hello.
Hallo.
Isa sa mga interesting na pwedeng ikwento pag nag-audition ka ay yung mga stories ng mga auditioners. Um, pag nasa pila ka, syempre, lahat kayo anxious, lahat kayo kinakabahan, lahat kayo nagpaplano kung ano yung mga gagawin pag nasa loob na kayo ng audition hall. Ang pagkakatanda ko, nasa ano, ang number namin ay nasa twenty-three thousand. Parang twenty-three thousand na ako kasi nga dumating ako ng anong oras na. Mga alas otso na. Super dami na ng mga tao. Luckily, isa sa mga interesting na auditioners na nandoon sa batch namin ay um, nasa likuran ko. Pangalan niya ay Adrian. So, yun, si Adrian, Adrian lang naman ay kamukha ni Rico yan. <laughs> So, sabi ko, shucks, kasama ko yung nag-audition na kamukha ni Rico yan. Tapos ako ito, na parang hindi ko alam kung <laughs> anong itsura ko nung panahon na yon. Actually, ang ginawa ko noon, para mapansin ako, nagsuot ako ng uniform ko para at least maiba doon sa mga ang scrub suit actually. Para kunwari, eh, galing ako sa duty, pero sa totoo, hindi naman talaga. So sa pila kami, nakapila na kami, ano. Sabi ng mga bata kay Adrian ay, um, oy, pagka sumikat ka, huwag mo kami kakalimutan, ganyan, ganyan. So tingin na kami dalawa ni Adrian. So parang nagkausap na din naman kami ni Adrian. Tapos sabi ni Adrian, kumakanta siya, um, minsan mahiyain din siya, sabi, sabi niya sa akin. Pero usually ang gig niya is kumakanta siya sa mga events. In short, pwede, pwede siya maging artista. Pwede, pwede siya papasukin sa bahay ni kuya. <laughs> So yun na nga. Um, so yun, kwentuhan kami. Sabi niya sa akin, parang, o din, pagka napili ka, huwag mo kakalimutan na. Sabi ko, oo ba? Sabi ko, kaso syempre, at the back of my mind, sabi ko, ano, ano ba yung ta- panama ako sa'yo? <laughs> Kamukha ka ni Rico yan, kumakanta ka. Tapos ako, sino ka mukha ako? Di ba? <laughs> Kaya sabi ko, okay. Pero hindi, sabi ko, may tiwala pa din ako na mapipili ako. Nakapasok kami mga ten or eleven A M. Tapos, ang nangyari, sa loob, ito kami, kikwento ko sa inyo na, two P M na nakapasok na kami sa loob nila Adrian. And true enough, halos parehas lang din naman ng um, scenario nung una kong audition. Parang pinapila kami, nakaroda na naman kami, ganyan. So sabi ko, shucks, medyo okay to kasi parang tatlo or dalawa lang yung row na meron. Meron kayong chances na uh, makita ka.
Malaki yung chances na mapansin ka. Pero syempre, andun pa din yung kaba dahil katabi mo si Adrian. Hi! Grabe naman yung Adrian na to. Tumabi pa, tumabi pa talaga sa akin. So ito na nga. So nakapila na kami, nakaroon na kami, tapos mm, hindi ko inaasahan na wala doon si Direk Lauren. Naka-ready na sana ako eh. Lahat na ng uh, bala ko, gusto kong ipakita sa kanya. Yung iiyak, iiyak, pagtatawa, paghuhunihin niya naman ako, kahit buong zoo gagawin ko. Diba? Ganun ako ready. Ang problema, wala si Direk Lauren ready. <laughs> um, kung di ako nagkakamali, si ano, si Direk um, Eric Salut yata, hindi ako sure actually. So ito na nga, after ten seconds to fifteen seconds na umikot yung camera or dumaan yung camera sa harapan namin, kasi dalawang rows lang yun. Shucks, kinabahan ako. Kasi sabi nung isang staff or yung director na si, kung si Direk Eric Salut man yun, sabi niya, ikaw, you stay! Sabi niya! Shucks! Kinabahan ako. Pero bago pa na, bago nangyari yung ten seconds ng buhay namin or fifteen seconds, eh bakit iniisip namin parang ba't walang pinapagawa sa amin? Bakit dumadaan lang yung camera? Pero dahil tumuro nga ng ikaw, you stay! Sabi niyang ganun. Kinabahan ako. Kasi malapit sa akin eh. Tapos maya-maya, nung paglingon ko, nakaturo kay Adrian. <laughs> Kay Adrian. True enough, si Adrian yung napili sa batch namin. Siguro kung mga twenty-five kami, siya lang yung kaisa-isang um, napili. So sabi ko na nga sa kanya, sabi ko, pre, Adrian, pag sumikat ka, huwag mo kakalimutan. Sabi ko sa kanya, and ginood luck ko siya. Sabi ko, good luck. Um, time mo ngayon, sabi ko, and ano, um, galingan mo, ikaw lang yung mapalad ngayon, sabi ko sa kanya. And sabi naman niya, okay, sige, salamat, ganyan, ganyan. Ganun siya, parang mabait naman siya actually. Pero sabi ko, sana mapili siya at pag napili siya, uh, may, ano, maitawid niya yung story niya doon sa interview. Hindi ko siya nakita sa um, batch ng nila Slater Young ng P B B Unlimited. Uh, hindi siya nakapasok. Pero yung mga sumunod na mga P B B, uh, pinagdasal ko na sana mag-audition ulit siya kasi may potential siya talaga. Bukod sa may look siya, eh, may talent din naman siya. So, Yun. Wala. Nga nga na naman. Nga nga na naman tayo, Echo. Nga nga. Char. So, ito na nga. May panga... Char, char lang. Char lang. <laughs> Wala nang pangatlo. Ha. Na-realize ko. Realization. Wala akong pinagsisihan sa mga... Uh, sa time na nag-audition ako sa una at pangalawa kong audition. Kasi, yun yung mga panahon na alam ko, uh, dapat ko siyang gawin at dapat ko siyang isakatuparan. Kasi, ayoko nga ng ano eh. Ang ayoko sa lahat, yung may pagsisisihan ako sa huli. Yung mga bagay na dapat na kaya mo naman sanang gawin pero hindi mo siya ginawa dahil natakot ka o kaya naman dahil um, tinatamad ka. Pero um, hindi kasi ako ganun eh. Um, sabi ko sa sarili ko, hanggat kaya ko ng isang bagay, susubukan ko siya and pagsisikapin kong makuha at marating siya. Hindi dapat basta-basta susuko sa mga bagay na alam mo may control ka pa. Dahil yung mga bagay na hindi mo control, pag wala na sa'yo, okay lang yun kasi wala ka namang control. Di ba? Ang bottom line ko lang ay hindi man natupad yung pangarap ko na mapasama kay Melay o kaya naman maging astig ni, Sta- ni Slater Young. Malay mo, one of these days, uh, maging successful tong vlog na to. Makasama ko si Melay, ma-interview ko or maging katsukaran ko si Slater Young, makapagpagawa ko ng bahay kay Slater Young, di ba? Hindi masamang mangarap at libre ang mangarap, di ba? So, malay natin. Sabi nga nila, bilog ang mundo, mangarap ka lang at magdasal. Sabi nga ni Melay, God moves in mysterious ways. Maraming salamat ulit sa lahat ng mga suporta ninyo. Ako si Echo at ito ang kwento ko. Remember, stay cute. Bye!
You got it. You got it. You got it. You got it.